Hello, mga person ko! Sa part 2 ng vlog natin sa Ilocos ay papakita ko lang naman sa inyo kung saan po kami tumuloy. Dito nga pala tayo sa Ivy Dayan Transient House. Ito po ay sa may San Vicente. Nasa may information na nga dyan yung aking mahal na asawa. Nag-walk-in lang po kami, mga person ko. Pero may kachat na yung aking asawa dyan. 700 pesos nga lang pala yung per day nila dyan, mga person ko. Good for two person na yon. Hindi nga namin na-avail yon dahil fully booked na daw. Kaya dun po kami sa 1-3. Yung pagkakaiba lang naman nila, mga person ko, yung 700 wala pong TV at saka CR sa loob. Yung 1-3 naman ay meron po. Kaya okay na rin po yung 1-3 dahil may sariling CR tayo. At tagal nga binubuksan dyan ng aking mahal na asawa yung pinto. Meron nga po pala sila dito ng mini store. Nakita nyo naman po kanina, kaninang nagbibideo ako. Pwede rin po kayong magpaluto dahil meron silang menu sa baba. Nagbebenta rin sila ng longganisa, mga person ko, kaya lang kami po ay bumili kami sa palengke. Ang dami ko na nga sinabi, mga person ko, pero hindi pa rin nabubuksan ng aking mahal na asawa yung pinto. Nung mga time na yan ay pagod na pagod na rin kami, mga person ko, dahil ang layo-layo ng biniyahe namin. At dahil nakamotor lang tayo ay syempre masakit yung katawan natin. Binaba na nga dyan ng aking mahal na asawa yung dala niya para mabuksan na yung pinto. At syempre ayun na nga, nabuksan na po natin. Magro-room tour lang tayo ng bahagya, mga person ko. Yung white glass po dyan, mga person ko, ayun po yung kitchen. Mamaya ko po papakita sa inyo. At ayan na nga, mga person ko, meron pa tayong pakatok dyan. Ayan po yung room na na-avail po namin, mga person ko. Pasensyahan nyo na po yung mga kalat-kalat dahil hindi ko na po pinaalis yan. Heto naman po yung CR nila, mga person ko. Meron silang heater dito, mga person ko. Buti na lang dahil malamig dito. Yung bowl nila dito, mga person ko, masyadong malapit sa gilid kaya nasikipan yung aking mahal na asawa. Ayan naman, mga person ko, yung higaan natin. Mabango po yung kumot at saka yung unan. Aba, dapat talaga ganun para naman mahimbing yung tulog natin at saka sulit yung bayad. Free wifi din dito, mga person ko, at ayan naman po yung kusina nila. Kung gusto niyo pong magluto ay pwede dito, mga person ko. Kami po, hindi naman kami nagluto. Bumili na lang kami sa labas at saka kumain sa mga karinderya. Mabait din po yung mga staff nila dito, mga person ko. After nga namin magpahinga ng saglit sa transient ay pumunta na po kami sa may karinderya. Bumili nga po pala kami dyan ng tatlong ulam at saka apat na rice at isang soft drinks. Konti nga lang pala yung serving nila dito, mga person ko. Kaya kung makikita nyo ay simot na simot namin. Masarap din naman po yung luto nila. Ayan nga po, yung mahal kong asawa ay nagte-take out ng tubig. Sayang naman, di ba, mga person ko? Bumili nga rin pala kami ng tusok-tusok sa daan. Nanood nga din muna kami ng Netflix at saka kumain ng chichirya. Pag mga 5 PM na, mga person ko, ay pupunta na po tayo sa may Calle Crisologo.
Hello, mga person ko! Magandang buhay! And this is my another vlog. Enjoy watching! Papunta nga pala tayo ngayon sa may Calle Crisologo. Ayun nga talaga yung binabalak namin na puntahan kaya kami nakarating dito sa may Ilocos. Hindi na nga rin kami nakapunta sa mga ibang destination pa dahil sobrang layo kasi ng biyahe. Tapos 2 days lang tayo dito. Dapat pala kapag pupunta ka sa mga malalayong lugar ay hindi lang 2 days. Dahil sa biyahe pa lang ay ubos na ubos na talaga yung oras natin. May nadaanan nga tayo nagtitinda ng empanada dyan pero hindi kami doon nag-empanada, mga person ko. Ang dami nga pala mga souvenirs na mabibili dito sa may Calle Crisologo. Yung problema na lang yung pera. At napakagandang tingnan nga ng mga kalesa. First time ko atang makasakay ng kalesa dyan. Naalala ko tuloy yung nakaraan. Dito nga sa Vigan City, mga person ko, ginagamit pa nilang pang-transport yung mga kalesa. Dito nga pala kami sa Ruwildas bumili ng pasalubong. Kaunti nga lang pala yung nabili namin, mga person ko. Dahil alam nyo naman yung pagpunta natin ay biglaan lang. Tapos yung budget natin ay naghihinalo. Pero joke lang po. Kaya pasensya na po dun sa iba na hindi namin mabibigyan. Hayaan niyo po, palagi ko naman sinasabi na balang araw kapag hindi na po tayo kulang sa budget, ay bibili tayo ng marami at mai-share ko na rin po sa inyo. Marami nga po pala kayo mapagpipilian ng mga souvenir dito. Meron pong wine, mga gawa sa kahoy na kagamitan, mga damit na may Vigan City, mga keychain, ref magnet, at marami pang iba, mga person ko. Buti na nga lang pala yung ice cream nila dito ay natikman namin dahil sa pagkukuha namin ng mga picture at pagbibideo, yung ibang mga sikat na pagkain nga dito ay hindi na namin natikman. Yung ice cream nga pala na binebenta ni Kuya ay avocado flavor. Hindi ko alam kung meron pa siyang ibang flavor na binibenta. Basta yung nakikita ko kumakain din ay avocado lahat yung flavor na kinakain nila. Masarap nga po pala yung ice cream nila dito, mga person ko. Lasang-lasa yung avocado. Yung price nga pala ng avocado ice cream nila dito ay 35 pesos lang, mga person ko. Marami nga rin palang mga pagkain na pagpipilian dito. Sayang lang talaga at nagsisisi kami na hindi kami nakakain sa mga pagkain na iyon. Yung tipong nakapila na kami, kaya lang yung oras tinitingnan namin ay late na at kailangan na namin magpahinga. Dahil pagod kasi yung kalaban dito. Pero kung gusto mo talaga ay magagawa naman, di ba, mga person ko? Kaya sa susunod, sabi ng aking mahal na asawa ay babalik daw kami dito. Kailan kaya yon?
After nga pala namin sa Calle Crisologo ay pumunta kami sa Plaza Salcedo. Dito kasi ay meron pong dancing fountain. Napaaga nga yung punta namin pero okay lang. Sabi kasi 7 o'clock yung start nito pero 7:30 nung i-start na ito. Siguro dahil pinapadami yung mga tao. Kumain muna sana kami ng mga person ko. Kaya lang okay lang, sa susunod na lang siguro yon. At dahil nangyari na rin, mga 7 o'clock pa lang nandito na kami mga person ko at nakikita ko na dumadami yung mga tao. Marami ring naghintay dito sa dancing fountain at kanya-kanya na rin kaming naghanap ng mga pwesto namin dito. Dahil maya-maya lang po mga person ko ay mag-i-start na po yung dancing fountain. Sa dancing fountain po na ito ay meron silang pinapatugtog na kanta tapos yung fountain ay sumasayaw. O diba mga person ko, Tegalugan kemo? Ayan nga pala mga person ko yung munisipyo ng Ilocos Sur. Dahil tapos na po yung dancing fountain ay uuwi na po tayo mga person ko. May siomay nga pala tayo sa transient mga person ko, kaya yung ginawa namin ay bumili na lang kami ng chow pan sa Chowking. Nag-Chowking pa kami ng mga person ko sa Pampanga or Bataan, meron din Chowking. Pero okay lang yun mga person ko, sa susunod talaga babalik tayo dito at titikman natin yung mga pagkain nila na pinagmamalaki nila dito or sikat. Papunta na nga po pala tayo niyan mga person ko sa transient natin. Ayan nga po yung Ivy Dayan Transient House. Kung napanood niyo po yung vlog ko na part 2 ay alam niyo yun mga person ko. Kumukuha nga pala ng tubig dyan yung aking mahal na asawa. Yung pagkuha niyo nga pala ng tubig doon ay may bayad na 10 pesos. At nagganda-gandahan na naman tayo mga person ko sa salamin ng pintuan. Tapos na nga kumuha ng tubig ang aking mahal na asawa at yung mga staff dito ay kumakain, inaaya nga nila po kami. Papunta na po tayo niyan sa room natin mga person ko. Dito na naman po tayo sa part na mahihirapan yung aking mahal na asawa sa pagbubukas ng pinto namin. Nagbibiruan nga kami dyan na sabi ko sa kanya ay matagal mo na naman bago mabuksan ito. Kaya lang sabi niya ay madali na lang sa kanya na buksan ito dahil nakabisado niya na. Pagpasok nga pala namin sa kwarto ay nagpahinga muna kami at sabi ko sa kanya ay mag-TikTok kami mga person ko at ayan po, napasunod ko na naman yung mister ko. Kapag napapasayaw ko nga siyang ganyan mga person ko, sinasabi niya sa akin na uto ko na naman siya. Pero parang gustong gusto naman niya yung ginagawa niya. Kapag nga sumasayaw kaming ganito ay natutuwa ako dahil bonding na rin namin yon na mag-asawa. Anyways, mga person ko, kain na po tayo. Ayan nga po pala yung siomay na sinasabi ko sa inyo. Ayan po ay binili namin sa harap ng transient namin dahil may nagbebenta doon. Hindi po pala yan sa harap mga person ko, basta malapit lang po yan sa transient namin. Baka maghanap kayo ng siomayan doon.
Kain po tayo, mga person ko. Sarap na sarap nga pala ako sa kinakain ko dyan dahil yung chow pan ng Chowking ay favorite ko yon. Hinahawakan ko nga dyan yung noo ko, mga person ko, dahil nararamdaman ko na parang sumasakit ito. Dala na rin siguro ng kulang sa tulog at saka yung init ng panahon. Tapos papasok ka sa kwarto ay malamig. Pero after naman namin matulog ay nawala naman iyon agad, mga person ko. O siya, mga person ko, hanggang dito na lang po yung part 3 natin. Meron pa po akong susunod na ia-upload. More on Ilocos muna po yung vlog natin, mga person ko. Sayang naman yung mga na-capture po namin. Maraming salamat po sa mga nanonood sa mga vlog ko. Kahit hindi po ako kasing galing ng mga vlogger talaga, ay nandyan pa rin po kayo. Pero kapag ginagawa ko ito, ay feeling ko ay vlogger na talaga ako. Sige na, mga person ko, humaba pa tuloy yung aking mga sinasabi. Maraming salamat po sa panonood ninyo, mga person ko. Magandang buhay! Mwah! Mga 2 a.m. nga ay gising na ako rito. Rugo karanan ko makagising. Kaya yung ginagawa ko ay ginugulo ko yung aking mahal na asawang tulog. Kung ano-ano nga yung ginagawa ko para lang magising siya. Mga 5 a.m. nga, mga person ko, ay naghilamos na kami. Tapos ay bumaba na rin dahil pupunta po tayo sa palengke at bibili tayo ng longganisa. Malapit nga lang pala yung transient namin sa palengke dito. And charan, mga person ko, nandito na po tayo sa palengke. Kanyaman da rin putok bato kareta. Dito nga pala namin napiling bumili ng longganisa. Tapos ay bumili rin kami ng 100 pesos na bagnet dahil titikman lang namin. Tig 100 pesos nga lang po pala yung longganisa nila dito. Ayun nga lang pala yung pinunta namin sa palengke. After nga natin doon, mga person ko, ay pupunta po tayo sa beach. Malapit nga rin ito sa transient. Kaya doon na lang din kami tumuloy. Magsa-sightseeing lang tayo dito, mga person ko. Nandito na nga po pala tayo. Ayan, naglalakad pa nga ako papunta sa harapan. At lawen niyo po, magdala ako pang bag. Meron nga pala akong sinasabi sa sarili ko habang nakatingin sa dagat. Yung sinasabi ko lang naman, mga person ko, ay sana yung mga hiling ko ay matupad. Hinintay nga pala namin yung sunrise dito, mga person ko, at ang ganda nga. Buti na lang ay solo namin yung beach dahil walang masyadong tao, kaya ayan, nagmo-moment yung mga person nyo. At may paganyan pa nga sila, ay rugo, kasweet dan eh. Pota kanyan, mipapatela rin, lawen mo man. Dahil meron pa tayong pupuntahan, ay bumalik na po tayo sa transient. Ayan nga po yung mga nabili natin. Magpapahinga lang po kami at maliligo. Tapos ay babalik tayo ulit sa Calle Crisologo dahil maganda rin daw doon kapag umaga.
Hello, mga person ko! Naghahanap ba kayo ng murang pagkain dito sa Vigan? Tara, samahan nyo kami. Yung mga pinagkainan namin ay malapit po papunta sa Baluarte. Kung tatanungin niyo ako kung saan yung exact na lugar, kung saan po kayo na may malapit na nagbebenta ay doon na lang po kayo kumain. Dahil ito ay napansin lang namin habang kami ay nagbabiyahe. At ayun na nga po, tinry po namin, mga person ko. Yung ganyan nga pala, ang tawag nila dito ay mami. 20 pesos lang yan, mga person ko. Tapos kung gusto nyo po na may itlog ay magdagdag lang kayo ng 15 pesos. Kung mahilig nga pala kayo sa mahanghang ay pwedeng-pwede sa inyo to. Marami rin po yung kumakain dito nung dumaan kami, siguro dahil budget meal. Kung sa lasa naman po yung tatanungin nyo ay pwedeng-pwede na po, mga person ko. Para sa presyo niyang 20 pesos ay mabubusog na po tayo. Yung iba kong nakitang mami ay hindi nga pala ganyan yung sabaw niya. Kaya lang dito kami napahinto, kaya dito na lang yung tinry namin. Binilhan ko na nga rin pala yung aking asawa ng isang itlog, tapos ay mag-share na lang kami kung gusto ko. Ayan, binabalatan na niya, mga person ko. After namin dito, mga person ko, yung susunod na pupuntahan natin ay yung nagbebenta ng sinanglaoan or yung tinatawag po nilang sinanglaw. Ito nga po pala ay kagaya din ng papaitan. Sa sinanglaw nga pala, mga person ko, kapag isi-serve po nila ito ay may kasamang sibuyas. Okay din po yung lasa ng sinanglaw, pero kung papipiliin ako ay mas bet ko po yung papaitan.